3, 2, 1, jump!
Ang dami nang nagtatanong, hindi ako nagbebenta pa.
Ayun, hindi maganda yan para ano, maganda yan i-process mo nga, the best yun.
Hmm. Kaya,
Grabe oh. Ang laki niya.
ingat na ingat ako ngayon dyan, hindi ako nagbibigay pa.
Kaya nga mga quality ng ano, palabas. Maganda kasi maraming karne talaga eh, pag malalaki.
Hmm.
Malalaki na malaman.
Malalaki na malaman.
Yun ang ano mo, paramihin mo.
Yun ang paramihin.
Hindi yung malalaki na <laughs> may mga lahing giant, yung malalaki na gano'n, walang laman.
Mahaba lang. Mahaba lang, walang laman.
Walang laman. Yung malalaki na malaman ng ano mo.
Kaya nga kako, ito, itong limang to, galing naman ng Olongapo to.
Sa pahat.
Ang galing naman ng Olongapo.
Kaya wala sila babae lalaki.
Itong malalaki.
Anong ano naman yan? Kali din.
Kali, pure kali itong mga.
Ah, pero kali yan mga yan.
Ayaw ng nanay nila. Tatlong magkakapatid yan, namatay yung dalawa.
Ah. Anak na pala to.
Hmm.
Itong ano na to, lima.
Yan.
Wow. Ay, ito yung buntis ka mo?
4 months sila nung pinastad ko, mga buntis na yan.
Mga buntis? Ay, grabe.
Tingnan mo ang katawan nila, mga laman nila.
Problema daw, the best, bilis gumamit ng
Buntis na. <laughs> Ah, pinagsabay-sabay mo sila.
Hmm.
<laughs>
Yan.
Yung doon. Puro ano na yan.
Ay, yung nanay nila.
Ito, abangan na tong dalawa dito.
Marami na yun.
Sa hanggang 9.
<laughs> Ito, pasunod na.
Ay, 10 pala, 10. Sa 12, March 12 sila. Itong dalawa.
Malapit na. Mga Dutch yata, ayan, no?
Hindi, mga ano yan, mga half Rex.
Ah, half Rex. Half Rex siya. Ang mga Rex kasi maliliit lang din, no?
Malalaki sila kuya, hindi maliliit.
Ha?
Ang nakikita mong Rex, yung mini.
Ay, yung mini. Ibig sabihin,
Mini Rex. Standard Rex yan. Umaabot ng 4 na kilo din.
kaya naglabas, mayroon palang Rex na ano, mga mini pa.
Standard.
Mga mini pala yung nakikita akong Rex.
Yung halos ganito lang.
Oo, maliit lang.
Ganyan lang. Ganyan lang mini Rex.
Hindi naman lumalaki, ano lang.
Ah, ang standard pala malaki.
Pangpit, pangpit lang.
Buntis na naman tong nanay nila.
Buntis na naman.
Grabe.
Kapapa-stud ko dyan eh. Kaya wawalay niyan eh.
Nakakawalay lang yan.
Ito ang anak niyan.
Ah, ito yung mga anak niya. Ang daming anak niya lahat yan.
8.
8. Grabe.
Meron ka ng anak, 10 eh.
Ah, meron kang 10 dyan.
Buhay lahat po, 10.
Ha? Hindi.
Buhay lahat.
3 lang ang nabuhay. Ito.
Tatlo lang, 10.
Ah, grabe. Ah, ito?
10.
Pero may 8, dunay.
Hindi, anong nangyari? Ba't namatay yung, ano, 7?
Hindi ano, nadaganan.
Sa pasuso. Ano daw?
Ano dadaganan ng nanay? Kasi malaki yung nanay.
Ito, isang buwan pa lang to. Isipin mo kung paano kalalaki yan.
Saka maliit yung kulungan. Maliit yung kulungan, tapos malaki-laki.
Humahabol na dito.
Ganito kalaki ang kulungan.
Ba't baksak yung mga tainga nila?
Sa kulungan.
Hmm?
Baksak ang tainga?
Hmm. May bagsak isa.
Para mga loop.
May isang bagsak.
Parang to loop din. Pati yan, no? Dalawa. Oh.
Hmm.
Kalahati.
Silmatic pala. Ito,
Oo, steel matting lang ginagawa ni Paul.
Steel matic, remedyo na lang ang kulungan ko.
Oo. Bili lang siya ng isa.
Bakit ka gagastos ng mahal?
Bili siya ng isa, tapos bili siya ng isa.
dami mo nagagamit. Kawayan.
Ayun o, isang steel matting lang yan. Tingnan mo, ang dami ng kwarto.
Apat na kwarto na kagad sa isang mating.
O, apat na kwarto. Isang steel matting, apat na kwarto.
2x2 pa.
Hatiin niya yun.
Ito yan.
Hatiin niya yun. Ayos, okay na. Ang bilis.
Bili.
Oo, tapos isang yerong buo. Tapos.
Hindi sana bibigay ni ano, Sara yun. Sabi ko, pinsan mo yung kakol. Lula mo, ilan nyo kako sa kanya. Bigay ko na 300, 3,000 <laughs> sa kanya. Pinsan mo pa yun, kako.
<laughs> Ang dami.
Papo sila yun, ito yun, no? Ilan nyo. Bibigay ko na.
Ito pala yung anak niya.
Talaka ka ni Papo Andy.
Oo.
Bagong walay. Yeah, cute.
Ilan nyo na kako.
<laughs> Ayan sila.
Pinsan mo pa yun. Kasi bigay mo sa kanya, 3,000.
First cousin ni Papo Suloy.
Ayun o, steel matting.
Oo.
May talaka kay tatay na.
Ay, papo mo, papo Siloy. Oo, papo Siloy. Tambalin ni Papo Karyo.
Kay Licho Milan.
Ay, yan.
Saan mo kinata ang steel matting mo, Paul?
Papo Karyo.
Dito lang sa Kulyat.
Sabi ko na nga ba eh.
Ayo, silmating.
Kulyat lang yan.
Ikaw pala yung bumili nun eh. Steel matting eh.
Ikaw na umos, <laughs> umubos.
Ito ang
Hindi, dalawa lang ang binili.
Dalawa ko, dalawa lang.
sinasabi ko sa'yo, 200 ano, 16.
Oo, 50.
Ha?
16 yata.
216. Kukuha sana ko nawala. Kinuha na agad ni Paul eh.
Wala.
Mabilis.
Mabilis.
<laughs> Inuna ko.
Mabilis si Paul eh. Oo.
Naunahan ka.
Oo.
Maganda sana dito pininturahan mo.
Hindi na. Ano yan, kung pipinturahan mo pa, gagastos ka pa.
Ah, oo. <laughs>
Yan, dyan lang, ganyan lang.
Lihain na lang.
Gagastos ka pa tapos matatanggal din kasi
Steel brush na lang. Steel brush.
Tatanggal din.
kangat-ngatin. Mahilig kasi sila mangatngat.
Oh, steel brush na lang.
Mas pangit naman pag nangatngat nila ang pintura.
Ano-ano nila yan.
Chemical yun eh.
Makain nila.
Ang dami daw namimili doon. Basta daw mayroong display, naubos daw agad. Sabi niya.
Pati yero nga, doon na oh.
Mamaya, pero simple.
Silip-silipin ko daw.
Ay, hindi.
Oo.
Corrugated.
Corrugated, di 8.
Corrugated, makapal.
Hindi makapal, ma-MP mo nga.
Kapal. Mamaya, hindi.
Oh, may sakit to.
Sa isa na.
May eye infection. Patakan mo lang ng ano, oregano.
Meron na dyan ay sa akin yung pang ano pang mata.
Pero oregano yan, tanggal agad dyan.
Oregano.
Oregano lang yun ang gamit ko dyan, tanggal agad dyan.
Herbal.
Apat na yata o lima na to.
Herbal.
Nakaila na.
Tatlo na yata. <laughs> Tatlo. Yan sigurado, hindi nga.
Yan sigurado, mabubuntis na naman siguro yan. Posible. <laughs> Ah,
Pag hindi, putang ina.
Tayo na siya.
katayin.
Hintayin lang natin tayo dito, kita bibigyan sa mga giant.
Tayo na.
Lahat na yan, giant na yan.
Oo, sige. Giant na ano, malaman.
Malaman.
Yan. Ayun!
Ayun.
Buena, bagsak naman.
Apat.
Giant na malaman, hindi yung giant na mabuto. <laughs> Ito yata sa yung sinasabi ko, Paul, na ano, galing din yata kay Edmar. Yung lahing giant mo.
Wala, hindi sa kanya galing.
Hindi ka sa kanya galing yon. Pero ito yata yung itim yun eh.
Okay, na.
Yan yung itim na malalaki.
O yung malaki ka mo na, malahing giant, di ba?
May lahing giant.
May lahing giant, oo.
Kaya na.
Huwag kang iihi.
Kung buntis na to, swerte mo.
Oo.
<laughs>
Buntis nga, ano na ano, suso niya.
Hindi, pag inaano mo siya, ano ba, umiiyak pag hinahawakan mo?
Kinapa ko na. Hindi naman. Yung suso niya.
Pag hinahawakan mo.
Kaka-stad lang yan halos eh.
Oh.
Ah, hindi pa ano, hindi pa nade-develop.
Ano yung suso niya?
Kasi pag buntis na to, hawakan mo siya gano'n, iyak-iyak to.
5 months pa lang yan.
Hindi pa nade-develop ang ano niyan. Kasi kakabreed lang pala eh.
Eh, gumutin ko siya ng ano, yung pangalan yung mata kanyang panya.
Yan.
Pwede rin siguro ano, yung oregano, ano, dikdikin, ano.
Kali. Cute na Kali. Ayun ang mga kanilang mga baby.
Yung pangsugat, ano,
Uy, ah, ang galing.
Torex yan.
Rex to? Puro itim yung ano?
Yan.
<laughs> Puro itim yung baby niya?
May hinalo lang ako sa kanyang isa.
Ay, ang dami. Ah, naghalo ko ng isa.
At lilima ang anak niya eh.
Hmm.
Para mag, ano siya.
Ang maganda lang yata sa Rex, magaling mag-alaga ng anak eh.
Hindi.
Hindi?
Ang ganda ng laman nila.
Maganda lang ang laman.
Pinakamasarap na.
Kumbaga ito yung standard Rex ka mo na malalaki. Kasi nakikita ko mga mini, naiinis ako, liit ka ako.
Ito, hinalo ko lang to sa kanya.
Kaya isang yan.
Pero yung kulay niya iba.
pinampon mo. <laughs> Pinampon.
Pero yung mga itim oh, ang gaganda.
Parang cobalt tort ang tawag.
Torto. <laughs> Itim. Ano nga sunog? <laughs>
Ilang buwan na sa December ito po.
Parang huli nga.
Yan pala ang ano, oh,
Dagdag ka naman kulungan mo. <laughs> Dagdag na naman kulungan. Hindi na kasya.
yan pala ang Rex, standard Rex.
Kaya mo yung balahibo niya.
Mini pala, ay malambot ang ano niya.
Yan o.
Okay. Tingin ko na lang sa ano, mga eleksyon.
Itong mga to giant na.
Ayan, giant na yan.
<laughs> Kandidato.
Wow.
Kandidato. Nasaan nyo?
Mahalata mo yung giant
Sumasama ka, Edir ka?
Hmm.
pagka umunat sila.
Lola mo, Edir.
Parang ang igsi, di ba?
Oo, pero pag umunat mahaba.
Tapos na, di ba pala go?
Tingnan mo yan o.
<laughs> Ah, oo, haba.
Tingnan sila o.
<laughs> Kaya nga, oo.
Kay Danny Diher yata yun.
Yan ang mga giant.
Oo.
Oh.
Hindi ka kasama doon, kasama kayo doon.
Mahaba pag inunat mo.
Mahaba, no? Wala pang mata, kita mo na mahaba.
Ayan o.
Saan?
Oo, yun.
Sa Atrero?
Tsaka yung tainga nila malalaki, no?
Ah, sa kay Johnny?
Malalaki.
Oo. Sumama si Jing noon. Ilasyon yata yun. Johnny.
Elasyon, elasyon.
Yun, sa blog. Sa blog. Dulo niya pala, ano, Diher din.
Oh, haba oh.
Yan, giant din yan.
Diher.
Giant. Lahat ito puro giant na. Anak na ng PS. Apo na ng
Pero parang mabuhok
Marami po niya.
PS119 to.
yan.
Atrero naman.
Kala mo lang mabuhok.
Ito ang dami kandidato.
Hindi, ito hindi naman, oh.
Hindi.
Si Nick no, pero Mayor, pamangkin ko na yun, pinsan ko yung tatay niya.
Yan, parang mabuhok eh.
Kilang.
Ang dami ng anak pala.
Kid Kilang.
Dami nga.
<laughs>
Pamangkin ko na yun.
Ang dami rin yung baby.
Lula ko tsaka lulo ni Eric Reg.
Ang dami.
Magkapatid. Kid Kilang. Magkapatid. First cousin, second cousin. Pamangkin na si ano, Mayor.
Itong mga lalaki to, pangkatay na lang ito mamaya.
Ah, mga lalaki yan. Ito?
Ito lang babae.
Ah, ito lang babae. Yan, lalaki din to.
Babae yan, oh. Lalaki din to, pangkatay na to.
Ah, ito mga gagawin mong breeder to. Ito mga babae.
Ito.
Iilan lang kasi ang babaeng lumalabas.
Bakit kaya?
Karamihan
Ganon?
Mas lamang ang lalaki.
lalaki din.
Gaya dito, ito ang babae dito.
Kaya ibig sabihin yung mga napapabreed mo, halos konti lang yung babae pala.
Halos ko konti lang kaya hindi ako nagre-release.
Kaya ganit.
At ginagamit ko pa na materyales.
Ah, kaya. Hindi, ibig sabihin na kaya nga, bakit kaya? Ano?
Mga lalaki, ito, materyales ko na naman to at malalaki.
Kaya ano kaya ano? Ano kaya ang problema?
Ito.
Oo, yan.
Napabridan ko na yan, sabi niya.
No?
Mabait.
I-search ko nga yun.
Mas lamang sa lalaki.
Kaya nga i-search ko nga yan kung bakit ano, puro laki.
Hindi mo naman mapipilit talaga na puro babae.
Buhay na. Hindi pa nanganak
Sabagay ka ko nga, yung pangkatay ko, puro lalaki.
Sa bagay ang lalaki, mabilis talagang lumaki.
Mabilis lumaki.
Yun lang maganda doon. Kasi ang ano mo rin din naman, ang target mo yung laman eh, yung meat eh.
Mabilis silang bumilog. Laman.
O di okay lang puro <laughs> lalaki.
Ito, mabuhok.
mamaya.
O okay lang yung ano.
Wala na akong ano, alaga.
Lalaking lalaki na to. Hindi mo lang makikita pa yung bayag pero dito sa ano,
Pero kitang-kita mo na parang tubo ayun. <laughs> Nakikita. Pag pinisil mong ganun talaga.
mga lalaki. Basta nag-donut siya, yung bilog sa dulong parang ano, sureball na lalaki.
Oo. <laughs> Oo. <laughs> Pag ginano mag <laughs> tulis. Yung babae hindi eh. Nakaano lang siya.
Yeah.
Oo.
Sa ngayon wala pa akong may release. Maghintay-hintay kayo.
Kaya nga ibig sabihin, okay lang yun ng puro lalaki.
Titingnan ko muna yun.
Tapos ang natitirang babae yun ang gawin mong breeder.
Yun ang gagawin kong inahin pa.
O yung sa meat mo naman yung mga lalaki. Okay lang pala ayun na ano, halos kung puro lalaki din.
Kaya nga hirap akong ano, ang daming nagtatanong, hindi ako makapagbigay.
<laughs> Ang bibilis.
Balat, kinukuha yung balat.
Hindi maipaialaga ko na lang, sabi ko nga.
Oh.
Sasabihin pa nung iba, parang ang hirap mong mag-release. Hindi yung sa release eh. Ang hirap ng magpalabas ng babae.
Kaya nga ang hirap eh. O, mahirap magpalabas ng babae. Ang kailangan mo talaga babae.
Oo,
Para mabilis kang makapag-breed, makapagparami.
parami. Gaya ito, apat pa lang. No? Dalawa pang lalaki dyan nga kako. Doon sa kabila, tatatlo ang babae. Ayun doon.
Ayun doon. Halos puro lalaki na naman.
Halos lalaki lahat.
<laughs> Grabe. <laughs> Alam yata na permit ang ano mo eh, purpose mo eh. <laughs> Grabe. Kaya alam na permit ang purpose mo.
Markado ko na itong mga babae dito.
Yan babae.
Babae ito, tsaka yan.
Mukhang maganda ah. Mukhang pwede mong gawing ano, breeder ah. Materials.
Kaso, ayaw ko brown.
Brown. Ayun oh, wala siyang ano. Parang biyak lang siya pag ano.
Parang donut.
Biyak lang siya pag babae. Pag lalaki talagang kita mo siya eh.
Ito, babae rin to. Ang babae.
Ano yung magkakapatid yan lahat?
Dalawa, anim yung magkakapatid, dalawa yung hinalo ko.
Ah, dalawa, meron kang hinalong dalawa.
Oh, hindi nagpasuso yung anak, yung nanay nila eh. Binreed ko ng 4 months.
Ah. <laughs>
Pero ngayon, eksperimento ko lahat. Nagpapadede naman na yung iba. Meron lang talaga.
Kaya ibig sabihin ano,
Ano, babae, oh.
yung babae, kasi bukal lang.
Mm. <clears throat> Ibig sabihin 4 months nagbe-breed ka na.
Breed. Breed ko na.
Hindi.
Sayang.
Tsaka hindi na kailangan ng 6 months eh.
Hindi na.
Bago mag-breed.
Yung maarte lang kasi yung sinasabi ng 6 months.
Sa iba, sa Pilipinas lang, sa Pilipinas.